Ah, ito po mga boss, ah, nandito kami ngayon sa Pinagbuhatan Acacia Gahit. At ito na po ngayon yung mga latest update po dito sa ilog po dito. Marami pong mga water lily po at saka mga basura po ngayon dito na ating mga makikita.
Ayan. So, dito na kami ngayon sa gilid, sa malapit sa ilog. So, kung yung titingnan, um, medyo mas maraming basura ngayon kumpara sa nung nakaraang unang punta namin last year. Medyo malungkot lang kasi although nililinis naman nila doon sa may bandang itaas, sa may mga drainage, siguro inagos lang papunta dito. Pero oh, sana eh, malinis na rin yung pati banda dito kasi aside sa wala na yung mga maliliit na isda, na may mga na, ilang-ilang patay na isda kami nakita, tilapia at saka janitor fish.
Maraming ayos na naman sila sa Ano, tumatalon.
At ito naman po yung bangka na uh, transportasyon po ng mga tao dito mula Kalawaan, Pasig. Uh, ihatid po nila dito sa Pinagbuhatan Acacia. Ayan po, yung mga pasahero po dito mga boss. Ito po, napakarami pong mga uh, basura po ngayon dito at saka water lily. Uh, ito po yun yung ito po yung mga uh, fishing spot ng mga fishing adventure po dito sa Pinagbuhatan Acacia, Pasig City. Ayan, uh, shout out kay uh, Kalagabong T V. Uh, wala po siya dito. Uh, siya po yung uh, binisita, ng, binisita po namin. Hindi po, hindi po namin siya nakita rito. Siguro dahil uh, madumi na ang ilog kaya wala na pong mga nag-adventure fishing po ngayon. At dito na po, makita na po natin dito yung mga may mga patay na isda po dito. Ayan po, uh, tilapia, mga janitor fish po yung mga uh, namamatay po dito.
Tapos wala na yung mga maliliit na isda. Nung nakaraan, ang dami na yan. Ibig sabihin wala na sila.
Dahil siguro po sa mga chemical at basura po dito. Kaya yan po yung mga nangyayari po sa mga tilapia at mga isda po dito. Ayan po yung tilapia po.
May ilan-ilan siyang lumulutang, ayan. Ayan siya, oh.
Ayun o, tilapia.
Doon din na meron din sa kabila.
Ayun, may kini. Ayan, tilapia po yan. Tilapia. Namumuti na sila.
Nakakalungkot lang isipin. Nung unang punta namin dito, halos ah, pati maliliit na isda meron dyan. Pero ngayon wala na. So hopefully ma-recover siya soon.
At saka, at saka bumabaw na yung tubig. Dati malalim ito. Siguro gawa ng summer na.
Mm-mm.
Hindi na masyadong umuulan. Kaya bumabaw na yung tubig dito.
Ayan po, yung mga isda po. Janitor fish.
Janitor fish po yan.
Ayan, yan. Janitor fish. Ayan. Oh, babalik po yung bangka po dito dahil uh, may pasahero pa po. Ayan po, uh, bumalik po yung bangka po dito dahil uh, may pasahero pa. Sampung piso ang uh, pamasahe.
Oo, sampung piso. Tatawid sa kabilang ilog.
Barangay Kalawaan, Pasig.
Barangay Kalawaan. Sa kabilang side pala.
Kabilang side lang, itatawid ka lang.
Ayan si Kuya humabol. Ayan o, may patay na isda.
Ito, janit, ah, tilapia, tilapia, ano, patay.
Tilapia po yan.
Dahil sa chemical ng ilog.
Sayang. Chemical o mga basura din.
Basura.
Sayang.
Ayan, oh, sayang yung mga ano dito.
Malalaki sana itong mga tilapia oh.
Fishing spot ni uh, Kalagabong T V.
Ba, mas dumumi ba ngayon, bebe? Baby?
Ayan, janitor fish oh.
Asan? Ah, ito, ito, ito.
Ito, sa gitna. Ayan.
Ayan, janitor fish. Din yan. Yan, yan, janitor fish. Yan. Ayan po, ang daming basura po talaga ngayon dito sa ilog. Siguro kapag uh, umulan ng malakas, uh, maaanod na rin yung mga water lily dito or basura.
Oo.
Ayan po, uh, medyo nakakalungkot nga po talaga dahil uh, marami pong basura yung uh, pagbisita po namin ngayon dito.
Hoping na ma-recover at ma-rehabilitate uli siya. Tulad nung nakaraan, medyo luminis na. Siguro gawa na rin ng init ng panahon. Siguro, no? Kaya namamatay din yung mga isda maliban sa basura.
Maaari, oo.
Medyo nakaka-panlumo <laughs> lang. Pero hopefully sana, pagbalik natin eh maayos, maayos na uli ito.
Kapag umulan ito ng malakas, uh, nagiging uh, maaliwalas na rin dito.
Pero sana wag na lang nilang intayin yung ulan. Pero sa taas, puro may nakikita naman ako naglilinis, ano. May mga nakadilaw na uniform.
Ah, ah, may mga nakadilaw naglilinis, nagwawalis sa kalsada.
Wawalis.